Dito po tayo sa pwesto ni Madam Tony. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Tulad po ng mais, upo, pipinong bakla, siling Taiwan, at sitaw po.
Labuyo.
Oh. Good morning, Madam Tony. Ang gaganda ng gulay mo. Ano mais ito, Ma'am Tony?
Purple.
Purple? Magkano yung purple natin? 320?
350.
Ah, 350. Yan, 350 po. Purple po ta, hindi siya dilaw, hindi siya puti.
May puti, kaso may ano, may batik-batik.
Purple. Ay, ano yung puti yon? 320 bali. Oh, yon, puti rin, 320. Ano itong upo mo ko, ano, Tony? Balag? Magkano yung balag natin ngayon?
15 po, asking ko.
15, napakamura po. Saka itong ano nyo, may siling Taiwan din siya. Yung siling Taiwan natin ngayon, magkano?
80 po.
80. Ay, bumaba na. Ayaw na tumaas, ano?
Oo nga, nung isang araw, mataas.
Tumaas na nga, ay nasa 100 plus na. Ay, bumaba uli. Ay, yung pipinong bakla.
Bumaba po ulit. 45, 40.
45, 40, 450 isang bundle. Anong sitaw to?
Ah, ang tawag ko sitaw na yan? Ah, may hagot ako!
Ano, berde?
Opo, berde.
Magkano? Magkano po to?
Sandaan po. Ay, may maga.
100, yan.
Tanggalin mo yung maga.
Yan. Ayan po dito.
Hindi maganda pag may maga.
Ang pwesto po nila, Madam Tony, ayan lang po yung entrance to panglima.
Oo, pag nakita mo yung magandang babae, yun na yun.
Yan. Pag nakita niyo raw yung magandang babae, siya na po raw yun. Yan. Kitang-kita naman po eh.
Di po ba?
Maganda, matangkad, sexy, at saka maingay. Maingay ma hindi? Hindi naman daw maingay. Yan. Salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, mga kaibigan farmers, and of course sa ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Ngayon po ay April 2, araw po ng Martes. Isang napakainit na araw na naman po ang gagawin natin pag-update ng mga asking price o yung mga turing ng mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora upang alamin ang kanilang mga presyo. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe ang ating channel para po naka-update po tayo araw-araw sa ating ginagawang video dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang mga gulay po, araw-araw po yan nagbabago. Malikot po ang presyo. Kahit na isang araw lang po, nagbabago po yan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya ano pa po hinantay natin habang nanonood po tayo? Subscribe na po tayo at samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ayan po, nagsisimula na pong nagdadatingan ang mga gulay. Alas 10 na po ng umaga. Kaya tara, let's go na po tayo para mag-update. Dito po, alamin natin yung presyo ng kalamansi. Madam, magkano isang burrito ng kalamansi natin ngayon? Asking price.
350 po.
Ha?
Natutuloy na po. Ito po.
Mura, napakamura.
Ito lang po.
Ano to?
Semi.
Lagi, semi. 300.
Yung ponggot natin, may 8, may 7.
Oh, mura din ano?
Opo.
Ayaw na kasi, anday nagtatanong, napakamura daw ng kalamansi natin. O, yung 7 natin good na good, 8, 7. Yung semi, 350. Yan kasi lagihay. Ah. Yan, maraming salamat, madam. Yan na, sa nagtatanong po ng kalamansi natin, medyo mababa po yung kalamansi natin. Nasa 800, 700.
Balik tatlo at.
Dito tayo kay, ano, kay Isko. Si Isko ngayon, araw-araw, halos lagi siyang merong magagandang patola. Ayan, oh. Gaganda ng mga patola. Alamin natin presyo ng patola niya, pati yung kanyang siling panigang. Isko, magkano yung patola natin paligpit ngayon?
Boss ka, 25.
25, oh, bumaba. Ayan, Bulacan White ba yan?
Yung, oh, Bulacan White.
Magkano ngayon asking price?
90.
90. Itong daan ng sili natin.
Sili, 40, 35.
40. Itong ano, siling panigang.
Sili, 40, boss.
40. Napakamura ngayon ang sili.
Ah, sampalo ko, pagkuman naman sila.
Bumaba yung ano. Ayan. Dito siyempre, Sampalok.
Shout out to.
Kanino shoutout ba?
Shout out kay Ate SP Yamo, yung sa may
Ito sa kabarangay ko, sa Barangay Lote. Kay Madam SP, shoutout daw. Shoutout mo naman si Brad. <laughs> Brother natin, shoutout. Magkano sampalok natin ngayon? Oh, 35, 350 isang bundle. Ito nga na, itong sigarilyas.
Sigarilyas, sigarilyas.
120, ay maganda yung sumagot. 120. Anong sitaw to? Negros, magkano yung negros? 100, mura no. Ay, yung hagod natin isang big piece na ganun.
10, yun, ang mura. Ayan, masarap eh. Ayan yung mga, ano natin, mga magaganda natin mga tindera dito. Ayan, pati kagulay natin. Ay, ito, ayan naman, ayan. Ito yung pogi ng patola. Okay. Masaya dito, masaya. Dito kay Lita, araw-araw siya yung nakikita kong maraming tindang murado. Ayan, oh. Yung presyo niya, marami to. Araw-araw hindi siya nawawala ng murado. Alamin natin magkano yung presyo ng kanyang murado. Good morning, Lita. Lita, magkano na yung murado natin ngayon?
35 na lang po ngayon.
35. Anong sitaw ito? Berdeng berde, oh. Anong variety yan? Megastar yan ang megastar na sitaw variety. Magkano ngayon yung asking price niya? O, 120. Pag isang bundle po yan, 1,020. Ay, 1,200. Pag isang ganito, 120 yan. Magkano yung kamatis natin? Kagaganda, oh?
Asking po 20.
20. Magaganda, no? Medyo bumaba siya, ano? Bumaba yung kamatis natin. Ano itong upo mo? Balag?
Wala pa kami delivery eh.
Balag ba yan?
Gapang lang po yan, gapang.
Gapang. Magkano yung gapang na upo?
100 po asking sa bundle.
Yan, 100 ang asking. Isang bundle na po yun, ha? O, bali, 10 piso yata isang piraso. 10 piraso yan. Ayan. Ayan dito, merong mais, oh. Tanong natin anong mais to. Kung dilaw o puti. Good morning, Dimples. Mukhang blondie ka. Pareho na ka ng mais mo. Yung ano, no? Balahibo ng mais. Ano yung mais natin? Ano? Dilaw, puti. Magkano yung dilaw ngayon? 22 ang asking. Eh, yung sa puti? 30. Napapanood ba yung video natin? Ano, kaganda mo, ano? Lalo na ngayon, blondie yung buhok. Medyo nag-upgrade ngayon si Madam Dimples, Dimples.
400 na lang.
Mamaya, mapapanood mo na naman.
Baba na.
Salamat, Madam Dimples.
May 300 tayo dyan sa gilid.
Dito sa aking mabait na kaibigan, ang aking sister sa Baksag. Ay, good morning, sir. Yan kay sir. Good morning, sister kong mabait. Ay, sarap naman pagkain yun, no? Yan. Wala.
Diet pa na, nagda-diet.
Sister, anong talong to?
Prolifica.
Propelica. Magkano yung asking price natin?
35 po natin.
O, 35 isang kilo, 350 isang bundle. Yan. Etong delikata natin na ganito ang ano, kalabasa. Magkano po? 250, 250 ang asking price. Yan. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang kanilang mga asking price only o touring. Wala pong final prices. Ano yan? Almusal, merienda?
Altang. Altang.
Altang daw, altang. Oh.
Almusal.
Sister Betty ko, di ka kumakain. Hindi kayo kumakain ni sir.
Eh, diet kami, diet.
Diet? Sir, diet ka rin. <laughs> Diet daw kayo.
Diet.
Dito kay Ami, napakadami na namang ano, Taiwan. Ami, magkano na yung Taiwan natin asking price? Bumaba na. Bumaba na naman ano.
Marami raw biyahe.
Ayan, natulog na naman yung ano natin, siling Taiwan.
Ha? Ah, madami, kaya bumaba. Ay, itong panigang.
50.
Ay, bumaba din ano. Bumaba po yung siling Taiwan, pati siling panigang. Eh, yung ano natin, patolang kinis. 25. At yung ating talbos na maganda. Magkano yan? 50?
40, 30, alang tawad.
Ay, bumaba. Bumaba yata yung mga gulay ngayon, no?
Alang naman, alam, tanong mo.
Oh, bumaba. Okay. Salamat. Okay, Dory. Dory, anong ano to? Talong yan?
Fortuner.
Oh, Fortuner kanina, Propelica, Prolifica. Ito naman yung Fortuner. Magkano yung Fortuner natin? 350. Ay, ang ganda ng upo mo. Ay, yung balag. Magkano yung balag? 12. Ito po yung unang kaibigan ko dito sa Baksakan. Maganda pa rin mula noon hanggang ngayon. Maganda pa rin. Sweet na sweet pa rin ang kanyang dating. Talong natin kay Machete yung presyo ng kanyang okra, you know, pati ng bonitong ampalaya. Para ma-update natin yan, dumadating pa yung mga okra niya. Machete, magkano yung okra natin ngayon? Asking. Ha? 90. Oh, medyo mataas yan. Ayun na, kagaganda ng okra ni Machete. Oh. Eh, yung bonito mo ampalaya. Ah, wala ka ba bonito? Wala pala siyang bonito. Yan po, ang dami pa rin kamatis, kaya medyo bumababa yata uli ang kamatis. Yan po, dumating siya dito. Ito, tanungin natin kay Ate Baby. Ate Baby, magkano yung kamatis mo ngayon?
20 lang asking.
Bumaba, no? Nag-25 na, bumaba uli, oh. Marami kasing dating ano. Eh, ano itong upo na ito?
Balag.
Balag, magkano yung balag?
150.
150. Ay, yung bonito natin ang palaya.
50, ang alis.
50. Ang palaya, mistisa yon? Magkano yung mistisa?
80 lang asking. Ala pang buhay naman.
80. Wala pang banamano. Sa panigang mo?
Eh, nagbenta ako 50.
50. Ito, meron siyang okra. Yung okra natin.
May 100, may 90.
Sandaan, 90.
Ito na lang, ito na nga, oh.
Ano itong ano? Bulacan White? Ah, Mariposa.
Mariposa.
Magkasi Mariposa.
80.
80. Ay, yung berde natin, ano yun?
Verde, ano lang yan, makisigago.
Makisig. Magkano yun?
120 asking.
120 asking. Ayan po yung mga asking price ng ating Ate Baby.
Ayan, 80 na lang yung ating ampalaya.
Ngayon po, may dumating ako magandang bisita dito. Napakaganda, napakasipag. Ayan po.
Maliit na bagay.
Nasaan si Sir? Yeah.
Kulang, napaka-sexy.
Oo, napaka-sexy pa. Ayan, si Ate Baby na nagsabi, hindi ako ha.
Nahiwi eh.
Eto si Pia mo, Ate Baby.
30 ako nagalis.
Oh, 30 siya nag-alis, Sophia ang kalabasa.
Dito merong ano, sigarilyas. Kay Sweet na Sweet. Madam Sweet, magkano yung sigarilyas natin?
130 po.
130. Ito lang ang angat eh. Ito ang bida ngayon sa ating baksakan. Siya ang pinakamataas yung ano eh. Sigarilyas ano, tumaas ulit. Ay, yung luya natin dilaw.
Ano po, 30?
30. Ano itong upo mo, balag?
Opo.
Magkano yung balag?
Maliliit lang po yan eh, 120.
120, maliliit na balag. Salamat, Madam Sweet. Madam Rosa, oh. Puro Taiwan yung dating niya. Alamin na rin natin magkano yung Taiwan niya. Eh, meron din pala siyang siling sultan. Bumaba yung Taiwan, siling Taiwan, pati yung siling panigang. Itong sultan kaya.
Ayaw mo pa ba ng 40? 40 na lang sigang, ayaw mo pa?
Madam Rosa, magkano itong ano? Ah, bumaba din ah. Bumaba yung sultan, panigang, pati Taiwan, bumaba no.
Sigang, Taiwan, kamatis, bumaba.
Kamatis, bumaba. Eh, yung suprema natin kalabasa ito, alam ko mataas eh.
Ayun, 22 po.
Oh, mataas, angat pa rin siya.
25, yan.
25, 22. Suprema kalabasa po yun.
Ay, ayan, pongkan. Yan, 17 mo na lang dyan sa pongkan.
Oh, tingnan mo.
Magkano?
17.
Pongkan na ang tawag sa kamatis. Ayan.
Ah, ayaw mo pa yan.
Pongkan na, 17.
Kahapon, 25 kahapon.
Nagmura. Mura yung mga gulay ngayon.
Ah, 17 na, 2, 4, 6 pito. Wala nang madaling usapan.
Ayun, oh, ganun sana.
17.
Dami na.
Ano, ilan? O, huwag ka nang umalis, brother.
Dami-dami.
Ayun, may mustasa.
Oo, di ilan lang.
Yung mustasa mo, Osang.
30 po.
30 ang mustasa.
Ay, ayun, medyo maliliit.
Ayun ang mustasa niya.
30.
Tanungin natin yung magandang magandang luya. Madam, magkano yung good na good na luya natin?
Good lang po.
Ah, good, good lang. Okay.
65.
65. Eh, yung good na good, mga 80 siguro, ano? O, yan.
80, 85.
Kaganda ni madam, oh. Simple yung ganda niya. Yan. Salamat. Ito pa kay Madam Ara. Tanong din natin yung kalabasa niya. Good morning, Madam Ara. Madam Ara, magkano ngayon yung ano natin, kalabasang big?
23 po.
O, 23 yung Supremo. Eh, yung ano, medium.
Ah, 22 po.
22, tapos yung small.
20 po.
Saan galing yan? Tawid dagat ba yan?
Dito na po sa Talavera.
Ah, galing lang pala dito sa Talavera, Nueva Ecija. Maraming salamat, Madam Ara. Dito tayo sa maggugulay natin Baguio. Good morning, boss, mga boss.
Good morning, boss.
Boss, magkano ngayon itong ano natin? Labanos na maputi.
Labanos, meron tayong good, 300. Tsaka semi-good natin, 200 na lang.
Yan, 200 sa semi-good, sa good, 300.
300, boss.
Itong wash na wash natin carrots,
Yan, boss, meron tayong tig 700, tsaka 600 po dyan.
700. Ito mukhang magaling magsalita, mukhang bolero to ah.
Ah, magaling magsalita eh. Ba, ay, yun, kaya pala pagbabaero daw, no, magaling magsalita eh. No? Itong repolyo.
Yan boss, 300 po.
Oh, tingnan mo, dire-diretso magsalita eh. Mukhang babaero nga. Ah. Eh, yung ano natin, sayote.
Sayote po, 350 po.
Sa patatas natin malaki.
Hanggang 880 po, pwede po yan.
880. Sa ating marble.
Sa ating marble, 900 po.
Nine, ay, may celery tayo, magkan celery.
Celery, 80 per kilo.
Yan. Yan, malalaman mo kung ano eh, kung babaero yung isang tao eh. Forme. Mabilis magsalita. Buti na lang ako, utal-utal ako.
Thank you po.
Ito, panigurado, ano to? Taiwan to, no? Ito malalaki, no? Magkano yung Taiwan natin ng isang bundle?
35.
35. Yung medium lang.
25.
25. Ito may kamote din siyang ube. Eh, yung ube natin?
30.
30. Yan si Madam Maris. Baka yung nagre-request kay Madam Maris, eh, nilalagpasan ko daw lagi. Nakakaya naman eh. Pini-PM na ako, hindi na nag-ano, PM na yun eh. Ay, pakain pa ng kamote. Madam Maris, ano yung ano natin upo? Balag ba?
Bala.
Balag, magkano yung balag ngayon? Asking price.
Tawad, 20.
20. Yung kamatis natin ang bumaba, ano?
Ayaw tumaas.
Bumaba uli.
Yes.
Magkano yung kamatis ngayon?
20.
Eh, ay, yung ano natin, patolang palitpik, yun, no?
23.
23. Nano ka ba? May ganyan ka?
Kahit na magayong aking ugat din.
Oh, okay. Lagyan mo ng ano, ng yelo, ganun. Okay.
Yelo?
Oh, ano ba ano? Ano ba yan? Namamagalang.
Konti pa lang yan, ano? Magalang, ayan o.
Lumubog na. Ipa-check up mo pala. Kailangan pa-check up.
Ayoko ba? Kaya na pa ako mamatay.
Dito kay Ate Glo. Ate Glo, magkano ngayon yung gabing galyang natin? 45? 45.
45 ang as.
Eh, yung asking price niya. Eh, yung ano, puso.
Eh, medyo po taas ng kaunti.
Magkano ngayon?
25, ay 18.
Oh, 18. Yan, salamat. Mababa pa rin yun.
Tumal Kuya Dante.
Dito tayo kay Konse Ato.
Bumabaho ang mga...
Lumalapit pa lang ako eh, umaangal daw. Sobrang tumal daw. Napakainit kasi ano.
Oo, alam ko na mamimili.
Oh, wala mamimili. Magkano yung papaya natin ngayon?
10.
10, napakamura naman.
Ang mura ho eh.
Oo.
Mais dati asking 250. Ngayon, kuha na lang, 180 na lang.
Ayan, dilaw puti.
Dilo po.
O, dilaw, 180. Bumaba yata halos ng gulay eh.
Bumaba po eh.
Pati yung Taiwan, bumaba na rin. Oh.
Oo, bumaba na lang po.
Magkano yung Taiwan mo ngayon?
750, 70.
Kasi dati umangat, nagiging 1,000 na.
Oo.
Ngayon, naging mababa ulit. Pati itong panigang, di ba?
Oo, bumaba na rin po yan.
Magkano ngayon panigang natin?
Kuha na lang po, ang sabi ni Ali Adore, 30 na lang daw kuha niya.
30. <laughs> Eh, yung big fish natin, ano, kamote, talbo.
Ay, kamote po ito.
Oh.
5 piso na lang ang bentahan.
Pati talbos ng kamote.
Oo, bumaba ho ang kalakal po ngayon.
Halos pala lahat bumaba, no?
Beng!
Oo. Yan. Huwag ka naman magpainit, ano, sister, baka mamaya <laughs> may blood ka, nagpapainit ka pa.
Wala pong maupan.
Dito kay Mariko, may nakita akong ano, gabing, ano to, sinibuyas. Tanong natin kay Mariko kung ano yung, ano, magkano yung sinibuyas niya. Sandali lang, may ano eh.
May picture taking pa. Marikoy, magkano yung ano natin, gabi natin ngayong sinibuyas?
1,000 lang pare ko.
Ayan, oh, napakamura na, bumaba ulit. Dati 110 ngayon, 1,000. Ngayon, papaya natin. 14. Eh, yung sampalok mo.
300.
Ito, mula ngayon, tawag ka na dito, Marikoy na ngayon. <laughs> Hindi na Madam Ella, Marikoy na lang. Andito sa pwesto ni Ate Sally. Hindi ko kukunan si Ate Sally, kumakain eh. Kukunan ko na lang yung gulay niya.
Magkano po natin?
Ate Sally, anong talong yan? Ayan, mucho, ayan oh. Magkano yung si mucho ngayon? 35.
35 po asking.
Asking.
Tawad 30.
Oh, 30 tinatawaran. Yan, natanong na natin yung Mucho, Propelica, pati Fortuner. Eto murado mo, magkano?
Nako, 35 po.
35. Mura din. Etong pipinong puti.
Pinong puti, 40 po yung ganyan.
Ayan, 40. Balita ko bumaba yung Taiwan natin ngayon.
Oo, ano lang. Hindi kami nagbenta.
Tingnan mo, nasa layo na, nasa 1,000 na, bumaba uli, ano. Ayun, kamatis, bumaba uli.
Eh, yun nga ako, sabi ko, 23 na sa bibili. Ang sabi sa akin, 15 lang daw bentahan.
Ayan, yan, oh.
Ang asking lang pala, asking.
Eh, kahapon yata, isang araw, 25 eh. Ngayon, bumaba na naman, ano.
Yan ang basal po yan.
Basal pa to. Tingnan, ay, kagaganda nga, oh. Ang lalaki, oh. Kapupula.
Kahapon ang BM size namin 15.
15. Pababa-baba yung kamatis, ano.
Dagdagan mo, Kuya Unde.
Salamat, Ate Sally.
Kahit sa doble tres na lang po.
Dito kila boss, alamin natin yung ano, yung local na sibuyas na puti, magkano ngayon. Ito, good, oh. Isang burike, tanong natin.
730.
Boss, good morning. Magkano isang burike ng local natin puti ngayon? Gaganda.
430 po yung big, 400 po yung medium.
4, oh, 430 yung big, 400 medium. Eh, sa pula natin, sir.
Low ter. Low.
Dali, may kausap. Hold muna tayo, may tumawag eh. Boss, magkano yung pula natin ngayon sibuyas?
Alin po, boss?
Itong pula ng ganito.
Pula, 470.
Oh, 470 dito sa puti.
400 yung medium, 450 malaki.
Ayun, mura na. Yan. Okay. Tapos meron ding ano, tawag to? Super white na bawang pati kanso. Alamin natin yung ano, yan, may bumibili. Tapos yung super white na bawang natin, 710.
710 po, sir.
Itong kanso.
730.
Yan, ito. Available pa ba, boss?
Available pa.
Ayun, <laughs> ganun sana. Yan, sa naghahanap ng responsibilidad na lalaki, yan, available na. <laughs> Sabi mo, available. Ayan o, ayan o.
Not available na pala.
Ah, di na pala. Biglang bawi, baka mapanood daw. Ayan.
Not available na.
Oh, biglang kumambi eh, no?
Oo. Nasa
Yan, may nag-request na shoutout sa shoutout. Oh, sir, shout mo na.
Shoutout ko nga pala kay Mario Joy Tarakan.
Ayan, shoutout po kay Madam.
Iuwi mo na yung anak natin, ako nang bahala.
Ayun, kay Mary Joy Tarakan. Uwi mo na, siya na lang bahala. Mamaya, mag-uwi ito ng ilang libo bang iuwi natin?
Wala po, panggulay lang.
Ayan, wa. Saka, pero ano to, good boy naman to. Good boy naman siya.
Ay, opo ah.
Ah, ay, wag naman ganun, boss. <laughs> Eh, yeah, di totoo yun.
Baser yun, baser, baser.
Basher yun, basher yun. Inggit lang. Good boy, good boy to.
Nakapila, nakapila.
Oh, yan. Saan galing kamatis natin, boss?
Talavera po, Talavera.
Talavera, yan. Ayun ah. Oh, Mary Joy, shoutout daw sa'yo. Yan, good boy, good boy na good boy itong asawa mo dito.
Salamat po, salamat po. Shoutout po sa 17,000 na viewers.
Ayun, ganun sana. Pero pechay ni Kuya Boy, tama-tama, nag-alba ko ng pechay pati mustasa eh. Pero dito muna tayo sa mani. Wala si Ed. Kuya Boy, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price. Wala pa. Wala pa daw. Wala, binababa pa lang eh.
2,000, nanay.
Ay, ganun pa rin pala yung sa mani. 80 per kilo. Doon na ay magtayo ng pechay sa dulo. Yan o, ang daming kalamansi, kaya napakamura ng kalamansi. Katulad nga na natanong natin kanina, 700, 800 ang kalamansi. Yung lagihay, 350. Ganun din naman ang ating kamatis, bumaba din. Napakadami kasing supply eh. Tanong ko lang itong bonito. Magkano yung bonito natin ngayon?
Bonito po, 40 po, yung balag.
40, yan. Eh, yung bayabas?
Bayabas po, 40.
40, salamat. Ayan, dito, may pechay na to. Tanong natin yung pechay saka, ayun, may mustasa yata. Tanong natin. Madam, magkano na yung pechay natin ngayon? Asking price. 25, napakamura. Sa mustasa? 30? Oh, yan. Mustasa po, 30, pechay, 25. Ito kay Tokayo, last tanong natin itong kanyang sigarilyas. May nakita ko magaganda yung sigarilyas niya. Alamin natin magkano yung presyo ng sigarilyas niya. Ayun. Ayun. Tokayo, sigarilyas. Eh, yung miracle natin, miracle. 20? Yan. Kasi may nakita ko miracle, oh. Oh, Sophia, 30, Miracle, 20, sigarilyas, 100. Yan na yung mga kalabasa natin kanina, yung Suprema. Yan. Pati itong haba ito, natanong na rin natin. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga ka-farmers, sa ating mga kapwa kabanatueños, ang ating pinaka-latest pong asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Please don't forget to follow, to follow our page Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Araw-araw po bukas ang ating baksakan from 8 ng umaga hanggang 4 ng hapon. Yan. Magdala po kayo ng payong pag kayo mamamalengke dito, napakainit. Ito, may nagka-shoutout. Sir, sino ba siya shoutout natin?
Shout out Six Man TV.
Ayun, ganun sana. <laughs> Ayan. Panoodin niyo po yun. Tingnan din natin. Tingnan natin yung content. Salamat, sir.
Vlogger.
Okay. Ah. Muli po, ito po ang inyong kaibigan kasama Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Halos lahat po na ng gulay dito bumaba, lalo na po yung mga sili, siling sultan, panigang, Taiwan bumaba. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Narinig ko yung boses ng ano, ang Totoy Pogi. Ayan, oh. Si Omeng po, yung Bong Revilla ng ano yung baksakan. Ayan, oh. Nagbababa po ng gulay.
Putol ka ba?
Gandang lalaki po.
Mandotong!
Ayan. Eh, dito ay. Ay, anong sitaw yan?
Sitaw sa buong Pilipinas.
Kaganda, no? Anong sitaw ba yan?
Bulacan po.
Bulacan White.
Bulacan Green.
Magkano kayong Bulacan White natin?
Shout out po kay ano, Ryan.
Ayan. Ayan.
Lupas.
Ayun, ganun sana.
Mandong kay Dante!
Po si ano, wala pang jowa. Kung gusto niya ang jowa, ito. <laughs> Responsibilidad. Responsable, nahiya na naman. Sige po, see you po again tomorrow. Bye-bye.